Hi! Ako nga pala si Randy at ating pag-uusapan ang DENR Memorandum Circular Number 2022-04 regarding guidelines for the naming of watersheds in the Philippines. But before we proceed to the provisions of these guidelines, atin munang pag-usapan kung bakit nga ba mahalagang mabigyan ng wastong pangalan ang mga watersheds. Mahalaga na mabigyan ng pangalan ang mga watershed upang magkaroon ang mga ito ng unique identity na makatutulong upang maiwasan ang pagkakapare-pareho ng mga ito. Ito rin ay magiging kapaki-pakinabang sa pagbuo ng Integrated Watershed Management Plan o IWMP, pag-retrieve ng data at sa pag-i-implement ng mga activities, plans at interventions. Kaya naman, layunin at sakop ng DMC 2022-04 ang pagpapangalan sa lahat ng watershed at mga sub-watershed nito gamit ang ridge-to-reef approach. Ating tandaan, ang mga watershed ay dinidelineate base sa topographic divide at hindi sa political boundaries. Kaya naman, may mga watershed na nagtatranscend ng dalawa o higit pang rehiyon at probinsya. Dapat din natandaan na ang pagpapangalan ng mga watersheds ay dapat na isagawa in coordination with the local communities. Ngunit ano ang dapat gawin kapag ang initial na proposed na pangalan ng watershed ay ayaw tanggapin ng local communities? Sa halip, ang existing o old name ng watershed ang gusto nilang i-adapt na pangalan nito. Ang mga proposed name ng mga watershed ay pwede pang mabago. Subalit, kailangan kumuha ang DENR field offices ng mga ebidensya tulad ng resolution sa mga concerned LGUs o local communities na nagsasabi na ang existing o old name ang ginagamit since time immemorial. Itong mga nasabing documents na kailangang kunin ay dapat nakasama sa isasubmit na report ng DENR Regional Offices sa FMB. Isang paalala, dapat iwasan ang pagpapangalan ng mga watershed hango sa mga personalities, roads, stream flow gauging stations, and other structures. Ang mga sumusunod ay ang proseso sa pagpapangalan ng watershed. Para sa ridge-to-reef watersheds, una, ang pangalan ng watershed ay dapat nakasunod sa pangalan ng kanyang main tributary. Halimbawa, kung ang pangalan ng main tributary ay Buwaya River, Ang magiging pangalan ng watershed ay Buwaya River Watershed. Pangalawa, kapag ang watershed naman ay binubuo ng dalawa o higit pang tributaries at ang major river nito ay nag-branch out malapit sa estuary, gagamitin natin ang hyphenated naming structure upang makabuo ng unique na pangalan nito. Halimbawa, ang mga pangalan ng dalawang distinct rivers near the main tributary ay Liangan River at Subuan River. Ang dapat maging pangalan ng watershed ay Liangan Subuan River Watershed. Pangatlo, kapag ang pangalan ng main tributary ng dalawang watershed ay magkapareho, ang probinsya kung nasaan ang outlet ng watershed ay dapat i-hyphenate sa pangalan ng nasabing main tributary. Halimbawa, ang probinsya ng Ilocos Sur at probinsya ng Bukidnon ay parehong may main tributary na Tipalo River. Ang watershed na nasa probinsya ng Ilocos Sur ay papangalan ng Tipalo Ilocos Sur River Watershed. At ang pangalan naman ng watershed na nasa probinsya ng Bukidnon ay Tipalo Bukidnon River Watershed. Kapag sa iisang probinsya naman nagkaroon ng magkaparehong pangalan ng main tributary, ang pangalan ng probinsya at munisipalidad ay dapat ding i-hyphenate sa main tributary. Halimbawa, ang munisipalidad ng Candon at Santiago sa probinsya ng Ilocos Sur ay parehong may main tributary na Tipalo River. Ang watershed na nasa munisipalidad ng Candon, Ilocos Sur ay papangalan ng Tipalo Candon Ilocos Sur River Watershed. At ang pangalan naman ng watershed na nasa munisipalidad ng Santiago, Ilocos Sur ay Tipalo Santiago Ilocos Sur River Watershed. Para sa sub-watersheds. Una, ang pangalan ng sub-watershed ay dapat nakabase sa pangalan ng second level stream. Halimbawa, kung ang pangalan ng tributary at the second level ay Dipongo River, ang dapat na maging pangalan ng sub-watershed ay Dipongo River Sub-watershed. Pangalawa, kapag ang second level stream ng isang sub-watershed ay binubuo ng dalawang significant o distinct tributaries, gagamitin natin ang hyphenated naming structure upang makabuo ng unique na pangalan nito. Halimbawa, ang mga pangalan ng dalawang distinct rivers ay Preglo River at Silago River. Ang magiging pangalan ng sub-watershed ay Preglo-Silago River Sub-Watershed. Kailan papangalanan ang mga sub-watershed? Kailangan munang i-delineate ng DENR Regional Offices sa Ridge to Reef Watershed ang mga sub-watershed at second level stream before proceeding with the naming.
Ano ang mga milestones o activities na dapat gawin ng DENR Regional Offices o Field Offices sa pagpapangalan ng mga watershed? Ang milestone sa pagpapangalan ng watersheds ay ang mga sumusunod. Una, ang pag-ground validate sa boundaries ng mga target watersheds. Pangalawa, ang pag-coordinate at pagkonsulta sa local communities. Pangatlo, ang pag-finalize ng mga watershed names and boundaries. At panghuli ay ang paggawa ng report at pag-submit nito sa FMB. Ang DENR Regional Offices na may jurisdiction sa isang watershed ay ang responsable sa pagpapangalan ng ridge-to-reef watersheds. Pagdating naman sa mga sub-watersheds, kailangan muna na ma-delineate ng concerned DENR Regional Office ang mga sub-watershed base sa second level stream bago pangalanan ang mga ito. Ating tandaan ang dalawang mahalagang paalala sa wastong pagpapangalan ng mga watersheds. Una, sa pagpapangalan ng mga ridge-to-reef watersheds, sub-watersheds at second-level stream na sumasakop sa mahigit isang region, ang concerned region na may pinakamalaking sakop sa watershed ay ang responsable sa pagpapangalan nito alinsunod sa mga prosesong nabanggit sa wastong pagpapangalan ng mga watersheds at sub-watersheds. Matapos na mapangalanan ang mga watersheds, ang concerned region ay dapat na i-endorse ito sa FMB. Pangalawa, sa pagpapangalan ng mga ridge-to-reef watersheds, sub-watersheds at second-level stream na sumasakop sa isang probinsya lamang, ang concerned PENRO na may area of jurisdiction sa nasabing sub-watershed ang responsable sa pagpapangalan nito, alinsunod sa mga prosesong nabanggit sa wastong pagpapangalan ng mga watersheds at sub-watersheds. Matapos na mapangalanan ang mga watersheds, ang PENRO ay dapat na i-endorse ito sa region na siya namang mag-e-endorse nito sa FMB. Ang mga pangalan ng watershed ay isasubmit ng DENR Regional Offices sa Forest Management Bureau bago matapos ang taon kung kailan nila itinarget ang mga ito. Kapag may mga watersheds na magkapareho ang pangalan sa magkakaibang regions, ang FMB na ang mamamahala sa pagpapangalan ng mga ito Base sa mga nabanggit na proseso, mayroon bang format o template ang mga report at maps na isasubmit ng mga DENR regional offices sa FMB? Ang completed staff work o CSW ay sapat na na dokumento. Subalit, ang mga documents tulad ng evidence at resolutions ay dapat na naka-append sa nasabing CSW kung kinakailangan. Ang final o official list ng watersheds at ang mga corresponding maps at shapefiles nito ay dapat ding isubmit sa FMB. Ang FMB ay magpo-provide ng template o ng standard layout para sa mga nasabing mapa. Ang FMB ay magde-develop at magme-maintain ng Registry of the Official Names of Watersheds sa bansa. Ang shapefiles ng mga watersheds na nasa registry ay ipoprovide ng FMB sa DENR Regional Offices for reference. Ano ang mga data o information na dapat ilagay sa attribute table ng shapefiles ng watersheds? Ang mga data o information na kailangang i-incorporate sa attribute table ng shapefiles ng watershed boundaries ay dapat based sa Forestry Spatial Dataset Guidebook na ipoprovide ng FMB. Within 1 year of effectivity ng circular na ito, ang mga pangalan ng watersheds with existing characterization kung vulnerability assessment reports and Integrated Watershed Management Plans o IWMPs na hindi sumusunod sa procedures ng DMC number 2022-04 ay dapat i-revise ng DENR Regional Offices. At ito po ang DMC number 2022-04 o ang Guidelines for the Naming of Watersheds in the Philippines. Muli, ako po si Randy at ito po ang Forestry Fridays.